Nung isang araw mga dre, merong bleachers dyan na dihila. Hinihila namin pag kailangan, ititiklop namin pag hindi na kailangan. Binaklas namin yun nung nakaraang araw. Ngayon, nagkakabit sila ng automatic na bleachers. Dipindot lang, katulad nung sa theater mga dre, no? Ganyan lang yung kinakabit nila. Dipindot, lalabas, papasok. Bawas trabaho. Parang yung sa mga upuan ng bus na plastic. Radyo. Laki eh. <laughs> Okay. Duty janitor ulit tayo mga dre, no? <laughs> Pag nalaman mo yung sweldo ko, dre, baka sabihin mo gusto mo na rin mag-janitor. <laughs> Hindi siya nagmamalaki. Lamig. Minus 4 ngayon mga dre, no? Pag nag-minus na, nag-aano na ako niyan mga dre. Nagdodoble na ako ng ano, ng warmer na sa pantalon ko. Kasi malamig na yan eh. Pag hindi ako nagdoble, mauubos yung balahibo ko sa ano eh, sa legs. <laughs> Tsaka makati. Yung oras na ba? 51. Kasi kailangan ko pumunta sa ES maya-mayang konti para tumulong doon. Shit, saan galing to? Laka. Bumaha na rito. Parang ganun. Bakit ganun? Parang ganun. Bakit ganun? Parang masyadong ano, maasin ah. <laughs> Parang yung alikabok asin. Kailangan ko naman magpunta ngayon sa elementary para tumulong sa pagliligpit. Pagliligpit ng lunch. Kasi tapos na magtanghalian yung mga bata. Kailangan iligpit yung tables and chairs. Tapos kailangan din namin mag-set up para sa rehearsal ng concert kasi magkakaroon ng concert yung mga bata. Nakakatawa mga dre, ano eh, panoorin yung mga ganun. Makikita mo nandun yung mga nanay, mga kapatid o mga lolo't lola, pinapanood yung apo nila, nagpe-perform. Yung talagang ano mga dre, no, yung pamilya ba, di ba?
Bago mag-Christmas mga dre, no, madaming box dyan. Pinupuno yan ng mga donation galing sa mga magulang ng estudyante, galing sa mga estudyante. Pagkatapos dinodonate yan sa mga institution dito mga dre, no, na nangangailangan yan. Kaya ayan, pupunuin yung mga box na yun mga dre, no. Yan o. Dami, di ba? Pero mapupuno yan. Just, we're gonna show your car what happened.
<clears throat> It's up here. It's hard to see from outside.
Maybe I can see it from inside.
Yeah.
Yeah. Are you gonna change the...
I'm gonna try to have it repaired.
Oh no, it's nothing. This?
Yeah, but you can see on either side.
Do you think that's a crack?
Yeah, there's a crack and then a U shape and then another little crack.
Uh-huh, yeah. Do you think that's a crack? I don't think so.
Yes, for sure. Yes, that's a crack.
No, they're not gonna repair that for that. Unless, of course, if you want to pay, they're gonna do that for, they're gonna do that.
But
How much is the new windshield?
oh, it's hundreds of dollars. But can you back up your truck right behind me
Why?
so it's not in their parking?
No, leave it like that. I don't want to spend any more gas. Malamig. Malamig mga dre. Kailangan natin magdoble. Ah. Oh shoot. Lamig din ang jacket. <laughs> Malamig din ang jacket. Pero magandang klase ito mga dre, no? Itong jacket na to. Itong ano, brown. Oh God, yeah, it's a big help. Believe me, the reward is not so great without the struggle. Nag-i-snow, nag-i-snow. Balik naman uli ako sa high school. Tapos na kami rito. Tapos na yung event, concert ng mga bata. Ano pala ngayon? Concert ng mga bata para sa mga senior. So, yung mga lolo't lola nila, yung pumunta para manood sa kanila. Pero rehearsal pa lang yun mga dre, no? Bukas yata. Bukas meron uli. Hanggang sa yung talagang event na. Main event. Mag-i-snow.
Message galing po sa isang nanonood sa atin, mga Dre, no? Sabi niya, "Dre, vlog mo naman yung mga TFW dito sa Quebec, especially yung mga kasamahan ko dito sa McDonald's. Halos lahat kami na maintenance eh mapapauwi gawa ng policy ni Canada. Sinabihan na kami ng employer na hindi kami magre-renew. Pati mga supervisor ng mga Pinoy dito, naghihintay na lang sila na matapos ang work permit. Meron na lamang silang isang taon at ang tanging magagawa lang ni employer ay mag-aral daw sila ng French at yun lang ang maitutulong ng employer sa kanila. Within one year, kailangan nila makuha ang level 7 French. Kami, expired na kami ng June next year at hindi na ipaprocess ng employer namin ang papel namin before deadline ni Canada." So, tinanong ko sila, mga Dre, no, kung may nakausap ba sila na immigration consultant kasi kako baka may magawa pang paraan, mga Dre, no, baka mahanapan sila ng pathway. Pero sabi nila wala pa. At sabi rin po na hindi na daw kasi nagbibigay ng LMIA ang IRCC, sabi ng HR namin dito sa St. Jerome at Mirabel. Ang daming store ng employer namin dito na nasa pito at maraming Pilipino ang maapektuhan. Ang hirap, mga Dre, no, kung ikaw yung nasa ganong sitwasyon na parang a few months ago, alam mo mapi-PR ka na, especially mga supervisor, mga Dre, no? Alam mo na doon ka na papunta eh, sa pagka-PR eh. Tapos all of a sudden nga biglang nagbago yung panuntunan ni Canada tungkol sa mga ganyang bagay. Marami ako napapanood na video nitong mga nakaraang araw tungkol sa mga bilang, mga Dre, no? Ang kabuuang bilang ng mai-expire ang visa sa darating na panahon. Sabi rito, Feds Federal expect 4.9 million with expiring visas to voluntarily leave Canada in next year. Ano po yan? Between September 2024 hanggang December 2025. Yun po yung projection nila, ay yung expected po nila, mga Dre, no, na 4.9 million. Dami, di ba? Ganun karami yung mawawala ng temporary permit pag hindi na sila nag-inirenew ni Canada. At inaasahan nila, mga Dre, no, na aalis ng kusa yung mga wala ng papel para mag-stay rito sa Canada. Wala nang visa. Yun ang tanong, mga Dre, no, kung anong pipiliin ng iba, di ba?
Naalala ko yung vlog ni Ina na sabi niya nga sana wag kunin ng mga kababayan natin yung pathway na ano bang tawag doon? Yung refugee, magre-refugee ka ba? Tama ba? Paki-correct na lang ako mga Andre, no? Refugee or hihingi ka ng asylum. Kasi nga, para talaga yun sa ano eh, sa mga taong nangangailangan ng seguridad sa buhay nila, di ba? Ayun ang tanong mga Andre, no? Paano kung hindi umuwi lahat? Paano kung piliin ng iba na manatili rito kahit TNT sila, di ba? Naalala ko yung kababayan natin na napanood ko rin lang to mga Andre, no, sa Omni News na kung saan ang tagal niyang TNT rito sa Canada for 10 years. Kasi po dito, ano eh, hindi sila mahigpit mga Andre, no? Yung TNT, TNT, walang ano rito eh. Walang yung naglalakad ka tapos hihintuan ka ng pulis, hihingiin yung papel mo. Walang ganun mga Andre, no? Walang nagche-check dito, walang spot checking, walang random checking. Ano lang rito, parang nasa Pilipinas ka na Pilipino ka, na naglalakad ka. Alam mo yun, wala kang ikakatakot na baka all of a sudden, hulihin ka. Yung ganon, walang ganon dito mga Andre, no? For comparison, naalala ko mga Andre, nung nasa Saudi ako, tuwing lalabas kami, dapat dala namin yung tinatawag naming ano, citizen card o yung Ikama sa Saudi mga Andre, no? Ikama ID card yun. Na kasi nga, ano eh, kumbaga, pwede kang hintuan doon ng pulis anytime at titingnan lang yung ano mo, yung documents mo, yung Ikama mo. Pag hinintuan ka ng pulis, Ikama, bibigay mo na yung mga Andre, no? Bigay mo na yung ano mo, check niya yung kung valid pa. Ganun ang sistema ron. At minsan may mga pagkakataon na pumupunta sila sa mga pagawaan para mag-spot check din kung lahat ng mga nagtatrabaho doon may papeles. Ganun sila mga Dre, no, sa Saudi. And I think even sa ano, sa ibang bansa mga Dre, no? Pero sa Canada, hindi ganun ang sistema mga Dre, no? Dito, wala kang kaba eh, kahit ano eh. Naalala ko dati, lalabas kami ni Rainiel, no? Sabi ko, "Rain, dalhin mo yung passport mo kasi baka masita tayo." <laughs> Alam niyo yung mga Dre? Eh, at least yung passport namin may visa eh, di ba? Pero sabi ni Jocelyn, "Hindi, walang ganun dito. <laughs> Walang sitahan ditong ganun." So, okay. That's good. Tapos, yun nga, parang, di ba, parang andun yung tiwala nila sa bawat tao rito na nandito ka kasi legal yung papel mo, mga Dre, no? Hindi nila kailangan mag-resort sa chechekin randomly yung mga naglalakad kung may papel ba, aakyat sa bus, chechekin kung may mga papel ba, yung ganun mga Dre. Kasi nangyayari yan sa ibang bansa eh.
Kaya lang, ang downside nga nun mga Dre, no, balik tayo doon kay Kabayan na tumagal dito ng 10 years bilang TNT. Nung na-discover niyang meron siyang cancer. Babae ito mga Dre, no? May cancer siya. Pagkatapos, siyempre kailangan niyang magpa-check up. Walang tumatanggap sa kanyang ospital. Kasi nga, wala siyang card mga Dre, no? Wala siyang resident card. Wala siyang maipakitang dokumento. So, kanino siya lalapit? Yun ang isang pinakamalaking risk na pwede niyong pagdaanan dito pag TNT kayo. At saka bukod pa ron, mas malamang mga Dre, no, maaabuso kayo ng mga pagtatrabahuhan nyo. Kasi nga alam nila wala kayong papel at cash lang ang pwede nilang ipasweldo sa inyo. So, underpaid kayo, overwork kayo, talagang aabusuhin din kayo mga Dre, no? Maraming abusado pa rin mga employer dito at may mga ibang kumpanya rito na talagang kumukuha ng trabahador na ganun mga Dre, no? Kasi nga makakatipid sila eh. 'Di ba? Oo, kumbaga paano ba? Kasi nga mga Dre, no, kabayaran ka nila ng cash eh. Ikaw naman gustong-gusto mo, di ba? Kahit sabihin natin $10, di ba? Or $9 an hour. Eh samantalang dati magkano na ba? Nung nabalitaan ko yung $9 per hour mga Dre, no? Parang ano na eh, 12 na yata nun yung ano rito eh, yung per oras dito sa Canada. Tapos yun nga, kung wala kang papel, pwede ka magtrabaho dun sa ano na yon, sa pabrika na yon, ng ano, kumbaga under the table mga Dre, no? Kaya lang babarating ka nila, di ba? Yan yung mga hindi magandang pwedeng mangyari pag TNT ka. Wala kang security at subject to abuse ka mga Dre, no? At sana, hopefully, di ba? Huwag magresulta sa ganyang paraan yung ibang mga kababayan natin kasi nga baka malagay din sila sa alanganin. So yun mga Dre, no? Sa palagay nyo, tama bang kausapin nila yung IRCC, IRCC yung mga consultant? Baka may maitulong kasi may bayad yun mga Dre, no? Pag humingi ka ng advice from consultancy agency, magbabayad ka sa oras nila eh, di ba? Kasi nga, alam mo yun, sila yung mas nakakaalam, so mabibigyan ka nila ng mas magandang payo na pwede talagang makatulong sa sitwasyon mo. Nangyayari pala talaga to mga Dre, no? Palagi daw, may mga pagkakataon talagang nag-overflow siya. So, ang magagawa lang namin, antayin matapos yung overflow niya. Pagkatapos, tabuin yung tubig papunta ron mga Dre, no? May sump pump doon eh.
Oh gosh. Alas 5 pa lang yan mga dre ha. Pero ang dilim na, no? Nandito na ako sa may grocery mga dre, no? Itong sa kaliwa, yung nakita nyong Che, PA. <laughs> Nag-aantay na lang ako ng parking. Ang hirap na mag-drive. Ang hirap na ako mag-drive mga dre sa gabi. Lalo na ganyan ma-snow. Medyo mahangin na, mahina lang naman yung snow, kaya lang mahangin, nakakaano rin mga dre, no? Kadagdag sa hirap mag-drive eh. Kasilaw ba? Wala na. May edad na talaga. Akala ko 40 pa lang ako. <laughs> Mata ko naman. Dati mga dre, ang nararamdaman ko yung edad sa ano eh, sa pananakit ng mga joints eh. Pero ngayon, wala yung pananakit ng joints, no? Hindi na maikukubli sa mata ko mga dre ng pagdadrive sa gabi. Medyo hirap na ako, lalo na pag matataas yung ilaw ng ano, na nakakasalubong. Madali nang makasakit ng ulo. Sana may sale na beef. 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 <laughs> Ayun, special oh. Ah, ano pala to? Lamb. Oh, lamb nga to. Special oh. Eto na naman sila mga dre oh. Special oh. Ako po, $10 lang oh. Yung paborito kong special. Wala na. Ayaw na nila i-sale to. <laughs> Ayaw na i-sale na special to mga dre, no? $20, $5 isa, di ba? Ilang kalahating kilo. Mahal pa din, no? Ah, ito pala yung special nung nakaraan. Mahal eh. Ito lang kaya natin mga dre, no? $10 lang, oh. 800 ano, 800 grams, di ba? Ang sarap na itong ano. Lalaway na naman ako sa kinamatisan, no? Ano pa? Yung ano lang, yung mataba. Ang sarap mga mataba mga dre, no? 18. Daming beef na ito, di ba? <laughs> Ah, tama na ba to? Okay, isang luto. Kulang eh, isang luto eh. Hindi siguro ito na lang nga. Yan na. May bago na akong rules mga dre. May bagong rules sa pagtingin ng ingredients. Okay? If you cannot read it, then don't eat it. <laughs> Ang tigas, di ba? Pag hindi mo mabasa yung ingredients, huwag mo kainin. Parang mura na to. 16 lang. Alarm will sound. Wala <laughs> security protected, eh, di ba?
Tumitingin ako mga dre kung paano magluto ng fish soup. Baka sakali, no? Sarap humigop ng sabaw eh. Bibili ako na ito. Gagawa ko ng soup, tapos lalagyan kong enoki mushroom. Ba't mas mura to? Parang mas marami to. Ah, okay, buto-buto. Buto-buto to. Ay, yung puro taba. Parang belly, no? Naku po, sarap. Galaway na ako, hindi pa luto. <laughs> Ayan ang bibili natin mga dre, no? Dalawang beef, tapos yung fish. Tapos kumuha rin ako ng parmesan cheese. Nakagastos na naman ako ng 49. Bumili rin ako ng kamatis na ano, biologic. <laughs> Ng organic na kamatis mga dre, no? Eksperimento lang to mga dre, ah. Fish soup na gusto ko sanang maasim eh. Kaya ginawa ko, nagisa na lang ako ng sibuyas, luya, tapos dinamihan ko ng kamatis. Parang kamatis na lang yung pampaasim ko mga dre, no? Tapos lalagay ko na yung isda dyan mamaya, lalagyan ko ng asin tsaka paminta. Ano pa ba? Siguro konting patis. Tapos okay na yun mga dre, no? Tingnan natin kung anong kalalabasan. <laughs> Basta gusto ko humigop ng sabaw eh. Ayan pala yung ano natin, yung salmon natin na nabili. Tapos, meron dito silang niluto na chicken at saka kung ano-anong gulay mga dre, no? Sarap, sarap kumain chicken.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet.
Lasang dagat, may ng kamatis tsaka sibuyas.
I wanna stay, even if we run late.
Bagay talaga sa panahon, di ba? May snow.
This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more.
Subukan niyo mga dre.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.